Itong aking minggay una. Nakain ng ano, kamuting kahoy. Kung ano kinakain ko guys, kina nakakain din. Ay nakatangla oh. Mm. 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 One, one, two, three. O, isa pa, isa pa. Oh, one, two, one, two, three. <laughs> Isa pa, isa pa. Oh, one, two, three. Bagong ligo itong aking minggay, oh. Kakain ng ano, kain kamuting kahoy guys, oh. Ito. Mm. Almusal po natin guys, kamuting kahoy at saka kape guys. Ito guys, oh, kape. Mm. San Mig. Sarap ito guys, sarap. Mm. Itong aking aw-aw na ito, talagang gustong-gusto niya sa aking ano eh. Mm, mm, mm. Isa, one, two, three! <laughs> Ang galing! Mm. Isa pa, isa pa. Mm, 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 mm. Mm, mm. One, two, three! Ang galing naman. Mm, mm, mm. Isa pa. Mm. One, two, three! Mm, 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 mm. Yan guys, yung biro mo naman guys, oh. Mm, bagong ligo yan guys, niliguan ko. Nagluto kasi ako guys ng kamuting kahoy. Abay, nakain din eh. Gustong gusto din ng kamuting kahoy. Mm. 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 Wala na!